Istorya Tagalog Horror Stories.
Naniniwala po ba kayo sa usog? Marahil po sa panahon ngayon ay hindi na, dahil po sa makabagong teknolohiya din. Ang dating mga pamahiin ay nawala na at ito'y mistulang kwento na lamang po sa mga libro. Tawagin niyo na lang po akong sa pangalang Raul. twenty-five anyos na po ako at aking pong ikukwento yung aking karanasan tungkol po sa usog at kung anong panganib po ang aking kinaharap sa karanasang ito. Ako po pala ay tubong syudad at lumaki po ako sa makabagong henerasyon ng panahon. Dahil batang syudad po ako, hindi rin po ako naniniwala sa mga pamahiin na madalas kong madidinig sa mga matatanda. Akin pang natatandaan po, noong taong isang libot siyam na raan, siyam na lima sa buwan po ng Agosto, ikalabing tatlo po noon. At nataon pa na Biyernes noon na ayon sa kasabihan ay malas daw po. Pero bago po ang lahat ng iyon, nagpasya po ang aking magulang na umuwi kami sa probinsya ng aking ina para po magbakasyon. Simula po kasi ng mag-asawa ang aking ina ay hindi na po siya nakauwi. Kung ilang taon na ako ngayon ay ganoon na din po katagal na hindi pag-uwi ng aking ina po sa kanilang probinsya. Bali panganay po ako, Sir Jay, sa apat na magkakapatid. Dalawang babae po ang sumunod sa akin. Si Lisa po na ngayon po ay twenty-three anyos na po. Si Nora naman po ay nineteen. At ang aming bunsong lalaki po na si Armen na magdi-sixteen anyos na. Nang malaman po ng aking mga kapatid ang aming plano pong pag-uwi sa probinsya nila mama, ay lubos po silang nagalak. Halos hindi nga po sila makatulog sa paghahanda ng kanilang mga dadalhin. Samantalang ako po, nalulungkot dahil iniisip ko pa lang kung gaano po kaboring at kabagal ang oras doon ay parang hindi na po ako magiging masaya. Dumating nga po ang araw ng aming pag-alis. Kinarga na namin sa aming sasakyan ang mga dadalhin po naming gamit. Nagulat pa ako sa dala ng aking mga kapatid at tila ba hindi na sila babalik. Kaya po napailing na lamang ako dahil sa sobrang excited nilang makapunta sa probinsya ng aming ina na kabaliktaran sa nararamdaman ko.
Dumaan muna po Sir Jay si Papa sa isang mall para mamili ng mga babaunin namin sa daan. Matagal daw po kasi ang aming babiyahihin, mga higit kumulang sampung oras daw po. Kaya kailangan daw po naming magbaon para hindi mainip sa biyahe. Kaya naman, umatake na naman yung dismaya ko. Dahil sa biyahe pa lang, uubusin na yung oras mo sa kalsada. At aalis na sana kami nang makita namin si Elise. Yun po yung kababata ko. Nasa mall po siya noon at nakabusangot habang nakaupo po sa isang mga bench. Kaya po nilapitan siya ng aking ina. Nagulat naman siya nang makita niya po kami. Tinanong po niya si Papa kung saan siya pupunta at bakit daw madami siyang dala ng mga groceries at bag. Ang sabi niya, niyaya umano siya ng mga kaibigan na magbakasyon ngunit iniwanan siya ng mga ito. Dahil ang akala daw niya ay alas siyete ng umaga yung alis at dito sa mall daw sila magkikita-kita. Yun pala ay kagabi pa sila ng alas siyete umalis. Hindi niya alam dahil hindi daw siya nakapag-check ng kanyang beeper. Ito pa kasi yung uso sa panahon na iyon. Kaya naman, inaya na lang namin siya ng aking pamilya na sa amin na lang sumama, na ikinatuwa naman niya at ako rin syempre. Kahit papano, may makakausap ako kapag nadoon na po kami. Kaya po nagpasya na po kaming umalis at hindi naman po ako nabigo sa iniisip kong magiging masaya ako dahil panay ang tawanan namin nila Elise. Hindi namin namalayan din yung oras. At nakarating kami sa isang lugar na may nakalagay na tuloy po kayo sa Barangay Sitio trese. Nagpalingalinga pa nga po ako sa paligid eh. Tulay ang nakikita ko at masyadong mapanglaw ang liwanag. Napatingin naman po ako sa aking orasan na noon ay mag-aalas sais na pala. Nakita ko yung galak sa mata ni Elise at ng mga kapatid ko. Nagwika pa nga ang mga ito na mukhang magiging adventurous daw ang bakasyon nilang ito. Tinanong ko pa nga po ang aking ina kung anong klaseng lugar itong probinsya nila. Maging siya ay nagtaka dahil hindi naman daw umano ganito sa probinsya nila nung umalis sila ni Papa. Bagay na sinang-ayunan naman po ng aking ama. Dati daw po, maliwanag at masaya yung baryo nilang ito. Kaya nagtataka talaga sila na parang ang lungkot na ng paligid na tila ba pinamumugaran ng kung anong elemento sa sobrang panglaw ng aura. Kaya naman po binaliwala na lamang ito ng aking magulang at nagpatuloy na sa pagmamaneho si Papa.
Mga isang oras pa ang lalakbayin namin mula sa tulay papunta sa mismong barangay sityo. Tatahakin mo pa nga yung mga naglalakihang puno sa paligid na kung lalawakan at lilikutin mo lamang ang iyong imahinasyon ay para bang may lalabas na mga halimaw o aswang na susunggaban ng kanilang biktima. Nanayo at nangilabot po ako, Sir Jay, sa mga iniisip ko kaya nagpasya akong pumikit na lang at isinuot yung headset ko para makinig na lamang ng musika sa Walkman ko. Yun pala yung uso noon pa, yung Walkman po. Naramdaman ko din na huminto yung sasakyan namin at nakatulog pala ako. Kaya pinakiramdaman ko yung paligid dahil tila napakatahimik po ng lugar. Narinig ko may sumisitsit kaya minulat ko po yung mata ko at nagulat ako dahil mag-isa na lamang ako sa loob ng sasakyan at halos manayo po yung balahibo ko dahil nakakabingi po yung katahimikan. Napaayos nga po ako ng upo dahil wala ang pamilya ko at si Elise din wala din po. Ngunit yung sasakyan ay patuloy sa pag-andar na walang nagmamaneho. Halos siklaban ako ng takot kaya sumigaw na po ako. Ngunit wala pong lumalabas sa bibig ko noon. Hindi rin ako makahinga nang biglang nakita ko ang sarili kong nakatawa hanggang tainga. Nakakatakot yung tawa na iyon at nagpumiglas ako. Ngunit tila may nakadagan po sa akin na mabigat na bagay. Parang limang maletang puno ng laman ng nakadagan po. Nasa ganoon po akong sitwasyon nang may palad na tumama po sa akin. Kaya naman napabalikwas ako ng sobrang hapdi ng sampal na tumama po sa aking muka. At nakita ko nga po yung nag-aalalang mga kasama ko. Nilinga ko naman yung paligid at nakita kong nakahinto pala yung sasakyan namin sa isang lumang bahay na sa tingin ko ay nalipasan na ng panahon. Sabi ni Elise, binabangungot daw ako at di magising. Noong ginigising nila ako kaya sinampal na lamang niya ako. Huminga muna ako ng malalim saka bumaba. Ang mga kapatid ko pala ay abala sa pagbaba sa kanilang mga gamit. Sinalubong naman kami ng dalawang matanda na sa wari ko mga nasa otsenta anyos na. Nagmano pa po ako at mahigpit na yakap ang ginawad ng aking ina sa kanila. At pinakilalang nilang ito ay mga lolo at lola namin.
Maya-maya po ay inaya nila kami sa loob para makapagpahinga daw po. Pero nagkwentuhan muna sila at nalaman namin na ang baryong ito ay madami na mga bagong salta mula sa ibang probinsya. At binilinan pa nga kami ng aming lola na maglagay daw ng luyang dilaw sa bulsa namin kapag umaalis kami upang panlaban daw po sa usog or balis. Dahil bago umano kami sa paningin ng mga tao sa mga taga rito. Siyempre, natawa ako kasi para sa akin, hindi talaga totoo yun. Siniko naman ako ni Elise na hindi ko mapaniwalaang naniniwala pala siya sa mga kasabihang ito. Kaya naisip kong mukhang nagkamali ako ng magiging ayos ang bakasyon na ito dahil kasama ko siya, ngunit mukhang mali po ako. Dahil sa may sa matanda din pala itong kaugalian. Dahil din po sa pagod, maaga din po kaming nakatulog. Magkasama po pala si Elise at ang aking mga kapatid na babae sa kwarto at kami naman ni Armen ang magkasama. Kinabukasan po, Sir Jay, nagising ako sa ingay ng mga boses sa labas. Kasabay na rin ng pagtilaok po ng manok at paglingon ko po, wala po sa tabi ko si Armen. Tinignan ko po yung relo ko ng pambisig at alas sais pa lamang ng umaga. Napatingin ako sa bintana at medyo madilim pa, kaya naman tumayo ako para sumilip sa labas. At nagulat ako sa ganda po ng tanawin pagtingin ko. Halos hindi pa nakakababa ang mga hamog mula sa langit. Nakikita kong masayang naghahanda ng kape ang mga kapatid ko. At nang mapansin nila ako ay tinawag na po nila ako. Ngunit dahil nga po inaantok pa ako, napailing na lang po ako at bumalik na lang sa higaan at natulog na lang po ako ulit. Kaya po alas otso na nang magpasya akong bumangon. Naligo po ako at inayos ko yung sarili ko saka bumaba. Naabutan ko ang mga kapatid ko at si Elise na tila may tinatali na pulang bagay sa mga bewang nila. Kaya tinanong ko kung ano iyon. Ang sabi nila, pangontra daw umano sa mga masasamang hangin kaya <laughs> natawa na lamang ako. Inabutan pa ako ni Elise ngunit tinawanan ko lamang iyon. Maya-maya ay nagkayayaan kaming mamasyal kasama ang mga pinsan umano namin. May pinsan po ako na si Ricardo ang pangalan na tinanong ako kung nobya ko daw ba si Elise. Napapatawa pa nga akong sinabi na kababata ko lamang si Elise. Minsan pang inabot sa akin ni Elise ang tilang pulang may laman na umanong luyang dilaw. Tinanggap ko naman para respeto na rin sa kanya pero pag alis namin ay palihim ko po itong iniwan sa lamesa.
Manghang-mangha kami sa mga nakikita namin sa paligid. Yung mga kapatid ko naman ay aliw na aliw sa pagkuha ng larawan habang ako'y nakaupo lang sa damuhan at pinagmamasdan po sila. Kasalukuyan po kaming nasa may ilog po noon. Napansin kong napapatingin sa amin ang mga naglalaba doon. Tinanong pa nga nila ang aking mga pinsan kung sino kami at sinabi nilang mga pinsan nila at galing sa syudad. Napansin kong may isang dalaga ang matamang nakatingin po sa akin. Titig siya ng titig na akala mo'y manlalapa. Hindi ko na lamang pinansin at naisip ko na baka nagwagwapuhan lang sa akin dahil hindi sa pagmamayabang po ah, may kagandahang lalaki din naman ako. Baka kako type niya ako kaya siya tingin ng tingin. Lumipas ang oras na tila nanlalamig po ako. Pakiramdam ko ang bigat ng katawan ko. Masyado na ring malagkit ang pawis ko na hindi ko din maintindihan ang nararamdaman ko. Nakakaramdam na rin ako ng pananakit ng tiyan na halos hindi ko na kayang maglakad. Namamalipit po ako sa sakit ng tiyan ko nang mapansin ni Ricardo na tila namumutla na po ako. Kaya naman umuwi kami para makapagpahinga na. Ngunit hanggang sa bahay, ramdam ko pa rin po yung panlalamig. Nagsusuka na din ako at ikinabahala na po ng aking ina at ama. Nanginginig na rin ang aking katawan na akala mo may isang daang yelo sa loob ng katawan ko. Pagdating po ni Lolo, sinabi niya kay Ricardo na ipatawag daw si Kamando. Si Kamando po pala, ah, sikat itong manggagamot sa barangay. Kaya naman dali-daling umalis yung pinsan ko para sunduin po yung manggagamot na si Kamando. Matanda na po ito. Pero hilong-hilo na po ako ng tila nanlalambot na rin ang aking katawan dahil pagtayo ko'y hindi ko na po magawa. Nagsusuka na lamang ako habang nakahiga. Ilang sandali lang, dumating na yung Kamando. At unang tingin pa lamang niya umano sa akin, alam po nito ang dahilan ng nararamdaman ko. Ang sabi po ni Kamando sa magulang ko, nausog daw po ako. Hindi naman daw po sinadya na mausog ako. Marahil daw po ay nagkataon lamang dahil bago daw po ako sa lugar. Ginamot naman po ako ni Kamando at pinahubad po sa akin ang damit na suot ko at pinakuluan iyon tsaka pinahid sa katawan ko. Naririnig ko pa nga po, Sir Jay, na bumibigkas siya ng balik sa kanya ang usog ng tatlong beses habang nilalawayan at tinatapik niya po yung tiyan ko. At doon na nga po ako nahimasmasan at naginhawaan at nakatulog na po.
Kinabukasan po, maaga pa lang ay may bisita kaming hindi po inaasahan. At yun po yung dalagang nakita ko sa ilog kahapon bago po ako nausog. Humingi siya ng pasensya dahil hindi naman daw niya intensyon na gawin iyon. Kaya sabi ko, ayos lang. Sabay lihim na hinawakan ko ang aking habak kung tawagin. Yun po yung pananggalang umano sa masasamang hangin o elemento. Naging magkaibigan kami ni Maria. Maria po pala ang pangalan nun. Siya yung babaeng nakausog sa akin. At magkakasama kaming namasyal. Sinulit namin ang araw dahil malapit na kaming umuwi. At ngayon ay suot-suot ko din yung habak na gawa ni Lolo. Naisip ko na wala namang masama kung sumunod sa pamahiin. Kaya po umuwi kami ng syudad na may galak at nangakong magbabakasyon ulit sa susunod na taon. At hanggang sa syudad ay sinuot na namin ang mga habak na gawa ni Lolo. Wala naman din pong masama kung sumunod at maniwala sa pamahiin. Kahit pa matagal na itong kasabihan. Mas mainam din po na igalang ito at wala din pong mawawala kung susundin mo ang mga pamahiin. Wala ding mawawala kung maniniwala ka. Pero higit po sa lahat ang manalangin ka na gabayan ka sa lahat ng oras at panahon. Ngayon po pala, Sir Jay, ay may asawa na ako at buntis po ang aking may bahay. Dito na rin siya nakatira sa syudad at tuwing bakasyon ay umuwi kami sa Barangay Sitio trese. At ang habak ay laging suot naming magkakapatid at malamang ay maipamana ko rin sa magiging anak namin ni Maria, ang babaeng nang usog po sa akin. At dahil din po sa usog, nakatagpo ako ng makakatuwang ko sa buhay. At ang aking kababata po na si Elise, na ngayon po ay pinsan ko na rin dahil po napangasawa siya ni Ricardo na pinsan ko po. Salamat po sa pakikinig. Hanggang dito na lang po.
Istorya Tagalog Horror Stories.